Ang foodtrip natin ngayon ay tatawagin natin sopas ni F T. Ito lang mga kailangan natin. Basic lang. Bawang, sibuyas, ganito karami macaroni. Kailangan natin ng karne ng baboy, atay ng baboy. Kailangan natin ng karne ng manok. Ito yung sa may pitcho, fillet yan. Pantimpla natin dito, patis. Kailangan natin ng atsuete powder. Kailangan natin ng isang itlog. Gagawin natin dito sa itlog, laga lang natin to. Okay, Dok, umpisa na natin. Ang una natin gagawin, palambutin lang muna natin yung mga sahog natin. Lagyan natin yung baboy, lagyan natin yung chicken fillet natin. Lagyan natin yung sibuyas. Lagyan natin yung bawang. Then, lagyan natin muna ng konting patis. Ayan. So, ang gagawin natin dito, palambutin muna natin. Mga thirty minutes lang, pwede na to. Ayan. Ayan, after thirty minutes na natin pinapalambot, gawin natin, lagyan na natin yung atay ng baboy. So, lutuin na lang natin ito mga five minutes. Pwede na to. Ayan, ngayon luto na yung mga sahog natin. Gawin natin dito. Set aside muna natin. Ayan. Then, next na gagawin natin dito, lagyan na natin yung macaroni natin. So, itong sabaw natin, nandito na yung flavor ng baboy, manok, yung atay. So, gagawin natin, dagdagan pa natin ng konting tubig. Ayan. So, ito na yung kinalabasan ng mga sahog natin. Gawin nyo sa baboy, ganito lang yung slice niya. Ayan. Then sa manok, himayin nyo lang. Yung atay, ganito lang din ang slice niya. Ayan, yan yung lalagyan natin mamaya sa ibabaw. Okay, next na gagawin natin, lagyan na natin siya ng atsuete powder. Ito yung pampakulay natin para maging orange siya. Ayan. Then, timpla natin ng patis. Lagyan din natin ng paminta. Ngayon, kung may magic sarap kayo, pwede nyo rin lagyan para mas lalong lumasa. Ayan, mix lang natin.
The next na gagawin nyo, maglagay lang kayo ng dalawang kutsarang cream cornstarch. Saka natin lalagyan ng konting tubig. Then mix lang natin. Ito yung pampalapot natin sa sopas natin. So gagawin natin dito, bubuhos na natin siya. Yan. Then, halo lang natin. Para lumapot konti. Ayan, luto na yung sopas natin. So, ang gagawin natin dito, serve na natin. Okay to. Ayan, ito na yung kinalabasan ng sopas natin. So, ilagay nyo lang sa ibabaw yung baboy, yung atay ng baboy, yung hinimay-himay natin na manok, then yung nilagang itlog. Ayan, ewan ko lang kung hindi kayo mabusog rito. <laughs> Paborito ng baby ko yan. Ano sabihin mo?
Yes, yes, show! Gutom na ba kayo? Ito na si Foodtrip. Kain tayo! Rock and roll.
Rock and roll.
Cupid must have found us, now I'm like, damn, loving this woman. Does anybody understand that I'm in love? And I think I found the real thing. Kinda love that make your heart sing. You got me singing la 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 la. Said I'm in love.